Wheels to his right. Here goes Left hand to the ropes. Right and left, and that is it. History is made.
Mga kababayan, napakainit ng eksena ngayon sa mundo ng boxing. Ito na ang pagkakataong matagal nating inaabangan, isang serye ng high-stakes fights na siguradong magpapayanig sa buong mundo ng sports. Naoya Inoue versus Sam Goodman. Una sa listahan, ang tinaguriang Monster na si Naoya Inoue ay muling haharap sa ring laban kay Sam Goodman. Parehong mabilis, malakas, at teknikal ang dalawang ito, kaya't asahan natin ang isang laban na puno ng aksyon. Sino kaya ang magpapakita ng tunay na tapang at husay? MurodjhonAkhmadaliev versus Naoya Inoue. At hindi rito nagtatapos ang kwento. Matapos ang laban ni Inoue, ang susunod na hamon ay si MurodjhonAkhmadaliev, ang dating unified champion na matagal nang tumatawag kay Inoue para sa isang sagupaan. Ayon kay Bob Arum, promoter ni Inoue, ito na ang inaasahang laban na gaganapin sa Saudi Arabia. Tiyak na magiging laban ng taon nito, mga tol, kaya't huwag itong palampasin. Samantala, huwag nating kalimutan ang ating tatlong Division World Champion na si JohnRielCasimero, na patuloy ang walang tigil na call-out kay Inoue. Champion, tama yan. Panatilihin ang momentum at husay sa training dahil baka ikaw na ang susunod na iparada laban sa Monster, pagkatapos ng laban nila ni Akhmadaliev. Kayang-kaya mo yan, Quadro Alas. Mga kababayan, ito na ang pagkakataon nating ipakita ang suporta sa ating mga paboritong boksingero. Malapit na ang mga laban na ito at siguradong magbibigay ito ng bagong kahulugan sa salitang glory sa mundo ng boxing. Abangan ang mga detalye ng laban at sabay-sabay tayong tumutok sa kanilang kwento. Mabuhay ang Pinoy boxing at lahat ng mandirigmang nasa ring.
でいく、左が入った。ちょっとサンチェス力ないですね。
Yeah, but Dasmariñas is gonna have to be in that range and still get his if he's got any shot.
He'll fight anyone, anytime. And I'll tell you one thing, man. Shot by Tapales. First body shot.
Yeah.